Morning, guys. Maaga na naman tayo nakauwi, guys. Time check. 1:27. 1:27. Paano ba, guys? Kaya guys, ang swerte ko. Ang swerte ko kanina kasi dumaan yung misis ko dyan sa harap ng trabaho ko. Eh, nakita ko siya. Yun. Kaya, hinabol ko siya at sinabi, kami na pag mag-asawa, alam niyo na ang, kaya sinabi niya ako na kasi I love you. Yun ang pinakamasarap sa buhay. Pag sinasabihan ka ng ganun. Para kayong dalaga at binata. Pag narinig natin yung sa atin. At kagabi pala, guys, na 2:15 tayo nakauwi kagabi. Ang haba ng lakad natin, guys, mula sa may trabaho-trabaho ko papunta sa amin. Kasi nga, kaya dapat talaga bawat dukot ng bulsa bag mo, titingnan mo mabuti. Kaya lagi, lagi ka mag-alerto, guys. Para hindi ka mawala ng pamasahe. Yun yung nangyari sa akin kahapon, guys. Kaya nakapaglakad ako ng ang layo-layo. <clears throat> Tapos maulan, umuulan pa.
Kaya ito, uwi na naman tayo guys. Gising pa yung bulinggit ko. Naghihintay sa akin yun. Kaya ang sarap umuwi araw-araw guys. Kasi dati guys, may kwento ko sa inyo ano yung dating trabaho ko. Dati kasi, ang lalayo ng trabaho ko. Eh, umuwi ako minsan buwanan o lingguhan. Kaya nakakamiss. Para hindi lang nakakamiss. Sabik na sabik kayong para gusto mo pihitin yung ikutin yung mundo para mabilis yung araw at makita yung pamilya mo. Kaya kinausap ko ang asawa ko. Sabi ko magtatrabaho sa malapit na lang. Gusto ko umuwi gabi-gabi sa inyo. Para hindi ko mamiss yung ayo. O ano ba to? May ang ingay ng truck guys, hindi maririnig.
Kasi pag malayo ang trabaho mo, guys, o ako, kayo, di ba namimiss yung pamilya nyo? Kasi guys, nadestino ko dati sa Parañaque, yan. O Bulacan. Yan ang mga destino ko dati, guys. Tapos sa Pampanga, Clark. Doon ang, tapos sa may Aurora Baler. Yun ang pinaka, kaya kung pag nandun ako sa Aurora Baler, guys, buwan ako umuwi. O, kahit sa Pampanga, ganun din ako, ganun ang uwi ko. Kaya nagpapaload ako ng UT15 o Giga 50. Video call lang kami. Pero iba talaga, iba talaga guys yung nakikita mo araw-araw sila. Niyayakap mo sila, nahalikan mo, iba talaga. Ibang iba talaga, guys. Tapos, kaya nung may in-offer sa akin trabaho, guys, yung kaibigan ng asawa ko, hindi na po ako nagdalawang isip. Tinanggap ko na. Kahit mababa yung sahod, kahit paano, malapit tayo. Hindi ko na sila mamimiss araw-araw, guys. Kundi mayayakap ko na araw-araw sila. Yan ang pinaka masarap. Kung bakit ginagawa ko to, guys.
Para sa kanila to guys, ang ginagawa ko. At ang pinakamasarap guys, ang pinakamasarap po, alam niyo sa ano, yung sabay-sabay kayo kumakain po. At higit sa lahat, kahit tuyo ang ulam nyo or galunggong na maliliit, kahit galunggong na maliliit ang ulam nyo o kahit pinaksiw ang ulam nyo, basta sabay-sabay, feeling mo ang laki ng ulam nyo. Yun ang isang bagay guys na namiss ko sa yung malayo pa ako sa pamilya ko. Uwi ako sa Sabado ng hapon, tapos Linggo ng hapon, alis na ako. Diba parang bumisita lang wala sa ewan. Diba? Shout out muna si ano, Victoria Sampayan. Shout out Victoria Sampayan. Ingat ka palagi dyan. At yung alam mo guys na para kayong aso't pusa pagkagawa sa pagkain. Yun ang number one na, yun ang pinaka number one na na-miss ko sa pamilya ko. Hindi katulad dati guys, pag nasa malayo ko, yung isang takal na bigas sa litse, uy, Shout out, sir. Ay, kita tayo, guys. Kasi ang 5 kilo ko sa akin, guys, umabot ng 2 linggo. Nung nasa malayo pa ang trabaho ko. Kaya, salamat na rin tayo. Kasi natagpuan tayo malapit, pinakamalapit trabaho. Yun. Ayan guys, walang ilaw yung circle. Hindi makita, diba? Ayun na. Ay, lakad natin sa hapon, guys. Ang layo. Yun. Hanggat may pagkakataon tayo magtrabaho sa malapit, gawin natin, guys. Para makabawi sa pamilya natin. Marami nga tayong pera. Hindi naman tayo masaya. Diba? Hindi natin kapiling yung mga anak, asawa. Kaya, mas maganda tayo magtrabaho sa malapit, guys. At masarap kumain ng sabay-sabay. Bye-bye.